Ang Tinig ni Mae at ang Puso ni Ale, isang nakakatuwa at nakaka-in love na kwento mula sa Badiang. Sa masayang baryo ng Badiang, kilalang kilala si Mae, mabait, malaman, at palangiti. Pero higit sa lahat, siya ang babaeng may boses na kayang pahintuin ang mga tricycle sa kanto. Kumakanta siya sa lahat ng pista, misa, at singing contest, kahit minsan feeling niya siya lang ang contestant. Si Mae ang liwanag ng Badiang, laging nakangiti, laging umaawit, at laging naniniwala na balang araw, makakaranas din siya ng totoong pag-ibig. Tulad ng mga kinakanta niya. Dumating si Ale, isang tahimik na lalaking bagong lipat. Hindi pala kwento, mas type ang martilyo kaysa mikropono. Pero nang marinig niya si Mae kumanta sa simbahan, halos mabitawan niya ang lagari. Mula noon, palagi na siyang nasa simbahan. Laging may aayusin, silya, bentilador, kahit yung hindi naman sira. Isang beses nadapa siya sa speaker wire at napahiga sa sahig. Tawang-tawa si Mae na muntik nang masnort habang nagkoro. Dumating ang duet contest sa plaza. Naiwan si Mae ng kapartner niya at akala niya kakanta siyang mag-isa habang umuulan. Biglang sumulpot si Ale, basang-basa pero may hawak na mikropono na parang martilyo. Kumanta sila. Sa una, sablay. Tumili si Ale ng nota na parang kambing na naipit. Tumawa si Mae habang kumakanta pa. Pero sa huli, nagsama ang mga boses nila. Hindi perfecto, pero tama ang timpla. Pagkatapos ng kanta, sabi ni Ale, "Kung ganyan ang tunog ng pag-ibig, game ako." Ngumiti si Mae. "Handa ka na ba sa buong album?" Aral ng kwento. Hindi kailangang perpekto ang tunog ng pag-ibig. Minsan, matatagpuan ito sa mga sablay na nota, mga tawang walang preno, at sa tapang na humarap kahit hindi sigurado sa lyrics. At higit sa lahat, pangarap mo, tuloy mo. Baka may nakikinig na pala.